So yan mga kabayan, magandang gabi. Ayan, ayan, no? Van saka tricycle nagbanggaan dito sa may ano, sa may Mindanao Avenue, dito sa mga stoplight papuntang N L E X. Ayan mga kabayan, no? Wasak yung uh, bumper ng van. Ayan, binangga, parang lasing yung tricycle driver. Oh. Ayan, tatakbuhan niya ngayon mga kabayan. Oh. Tingnan niyo mga kabayan. Panoorin niyo mga kabayan. Oh. Tatakbuhan yan, kawawa yung van na yan. Ayan, tatakbo yan. Tatakbo yung tricycle na yan. Ayan, tatakbo yan mga kabayan. Oh. Ayan, tinakbuhan na. Ayan, wala na. Hindi na mahabol yan. Ayan, sisigaw yan, sisigaw sa tatang. Oh. Ayan, hindi na mahabol yun. Malayo na yan, malayo na, hindi na mahabol. So yan mga kabayan, ingat lang tayo. Ingat, ingat lang mga kapatid. Ayan, ingat lang tayo sa daan.